Sa panahon ngayon, ang social media ay naging isang makapangyarihang plataporma, hindi lamang para sa pakikipag-ugnayan kundi pati na rin sa paglikha ng kita. Isa sa mga nangungunang platform na nagbibigay ng pagkakataon para sa content monetization ay ang Facebook. Maraming tao ang nagtataka kung paano nga ba sila makakasali sa programang ito at makikinabang mula sa kanilang mga nilalaman. Narito ang ilang mga hakbang at tips kung paano mo ma-invite sa content monetization ni Facebook. Una, mahalagang magkaroon ka ng malinaw na layunin at tema para sa iyong content. Ano man ang iyong niche, mula sa mga travel vlogs, cooking tutorials, o kahit mga educational videos, dapat ay may distinct na boses at estilo ka na makakapagbigay ng halaga sa iyong audience. Ang pagkakaroon ng consistency sa iyong content ay susi upang makabuo ng loyal na tagapanood. Kapag napansin ng Facebook na ikaw ay may aktibong audience at nakakapagbigay ng engaging na nilalaman, mas malaki ang posibilidad na ikaw ay ma-invite sa kanilang monetization program. Pangalawa, kailangan mong tiyakin na sumusunod ka sa mga patakaran at guidelines ng Facebook. Ang platform ay may mahigpit na alituntunin pagdating sa content, kaya mahalagang basahin at unawain ang mga ito. Ang paglabag sa mga patakarang ito ay maaaring humadlang sa iyong pagkakataon na ma-invite. Siguraduhin ang iyong mga post ay hindi lamang nakakaaliw, kundi pati na rin nakabubuo ng positibong komunidad. Ang mga nilalaman na nag-uudyok ng hate speech, misinformation o anumang uri ng paglabag sa community standards ay hindi lang hindi katanggap-tanggap, kundi maaari ring magdulot ng pagkakaalis sa monetization. Ikatlo, ang pag-engage sa iyong audience ay napakahalaga. Ang pakikipag-ugnayan sa mga komento, pagtugon sa mga mensahe, at paglikha ng mga poll o Q and A sessions ay ilan sa mga paraan upang mapanatili ang interes ng iyong mga tagapanood. Kapag nakikita ng Facebook na ikaw ay aktibong nakikipag-ugnayan sa iyong audience, mas mataas ang posibilidad na ikaw ay bigyan ng pagkakataon sa monetization. Ang mga tagapanood na nadarama na sila ay bahagi ng isang komunidad ay mas malamang na bumalik at patuloy na sumuporta sa iyong content. Pang-apat, mahalaga ring i-promote ang iyong content sa iba pang social media platforms. Ang cross-promotion ay isang epektibong estratehiya upang mapalawak ang iyong reach. Kung meron kang Instagram, Twitter, o kahit TikTok, gamitin ang mga ito upang ipaalam sa iba ang tungkol sa iyong Facebook content. Ang mas maraming tao na makakakita ng iyong nilalaman, mas maraming pagkakataon na makuha mo ang kanilang atensyon at makabuo ng mas malaking audience. Sa paglipas ng panahon, ang pagbuo ng isang malawak na network ay makakatulong sa iyo upang makuha ang atensyon ng Facebook para sa monetization. Panghuli, maging patient at persistent.
Ang pagpasok sa content monetization program ng Facebook ay hindi nangyayari sa isang iglap. Kailangan ng oras at pagsisikap upang makabuo ng isang solidong base ng audience at maipakita ang halaga ng iyong content. Huwag mawala ng pag-asa kung hindi ka agad ma-invite. Patuloy lang sa paggawa ng mataas na kalidad na nilalaman at sa tamang panahon, makikita mo ang iyong mga pagsisikap na nagbubunga. Sa kabuuan, ang pag-invite sa content monetization ni Facebook ay nangangailangan ng tamang diskarte, dedikasyon, at kaalaman sa mga patakaran ng platform. Sa pamamagitan ng paglikha ng engaging at valuable na nilalaman, pakikipag-ugnayan sa iyong audience, at pag-promote ng iyong content, makakamit mo ang iyong layunin na maging bahagi ng monetization program. Huwag kalimutang maging tapat sa iyong sarili at sa iyong audience. Dahil sa huli, ang tunay na halaga ng iyong content ay nagmumula sa iyong passion at dedikasyon.